Marami sa aming mga pupils ang kapos sa mga gamit nila sa pang-eskwela. Wala po silang ah, enough na notebook. Ah, minsan nagpapasulat po kami, sinasabi nila wala daw silang papel, wala daw silang lapis.
Coucou sur les TikTok, hein. Lolo la mɔ sin oh Africa company ye mi de kɔ kusi
Talagang masayang-masaya po sila kanina po na nabigyan po sila ng mga bag na may, ah, may mga lamang school supplies talaga yung mga bata.
Africa company ye mi de kɔ kusi. But ene kuma ene ene le he bo lɛkɔ sin Benin wa no visa dix-huit.
Hindi mo maipinta yung kanilang ah, saya.
Visa dix-huit ye visa dix-huit la ele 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 bɔ wo o lɛkɔ so ele lɛkɔ na do wa dans le di mo na do wa dans le company.
At least kapag ka sinabi namin na magsusulat sila, mayroon po silang makukuha na gagamitin para sa kanilang pag-aaral.
Yung mga iba kasi kung minsan, sinasabi nila na wala na silang gamit.
Company company Africa mi de kɔ kusi.
Bilang isang teacher, ang saya-saya ko rin dahil nabigyan yung mga pupil ko ng mga ganitong ah, school supplies.
So mo kuma le mo de le wa dans le company. So de company na ko na na he so any month company na ko san do mo do na ko ndo do na mo le ko na na. Any mo la dan ko ko ni la dan le ko na do na company na mo so obo company dan so bata afi de ko le beta.
Kahit kami po ay nasa malalayong lugar, no, at naaabot pa rin po kami dito sa pamamagitan ng mga in-establish nga na offices ng ating uh, Vice Presidente dito sa probinsya.
So kona ko ni do na do mo le ko period.
Napakahalaga po ito sa amin, lalong-lalo na po sa ating.
Coucou sur les TikTok na company Africa company so ni de ko kusi.
Maraming maraming salamat. Sana po hindi po ito yung kahuli-hulihang pagtulong po ninyo para sa mga bata namin, para sa mga eskwela namin.
Wọ́n lé alẹ́ lẹ́wọ́ star. Fúwé rẹ̀ fúwé rẹ̀ mọ́ mẹ́lẹ́ jẹ̀ wọ́n.